Ay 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 ugayam galayaman ugayam galayaman Hana kaninandat dato tan kanigan ganason di kultura di lubong ugayam.
Kailangan kong mag-file ng leave sa opisina. Sumulat ako sa supervisor para humingi ng permiso. Hindi ako nahirapan na payagan. Bukod sa wala pa akong nagagamit na leave, nang mabasa ng supervisor ang dahilan ko sa pag-file, pumayag siya agad. Binigyan pa niya ako ng 3 araw na extension. Lumabas ako ng opisina na walang nakakapansin. Abala ang bawat isa sa holiday rush bago dumating ang araw ng Pasko at Bagong Taon. 6 na oras ang biyahe mula Maynila papuntang Bangued, ang kapitolyo ng Abra. Mayroon pa daw 6 na oras na biyahe sakay naman ng jeep mula Bangued papuntang Dugyoman, Tuy. Sa isang liblib na lugar sa Tuy, nakita ang bangkay ng kapatid ko. Mahuhuli raw ng dating si Gina dahil hinihintay pa niya ang isa pang makakasama namin na tutulong sa pag-document ng kaso ni Mia. Nasa high school si Mia nang mamatay ang mga magulang namin sa isang car accident. Ako naman, graduate na nun ng economics. Ang iba naming kamag-anak, kahit hindi nila tuwirang sabihin, alam kong naawa sila sa amin ni Mia. Laking gulat nila nang mabalitaan ang nangyari kay Mia. Pero may paninisi ring naganap. Kung sumunod na lang daw kami noon pa sa kanila. Sana daw hindi ko pinabayaan si Mia sa lahat ng gusto nitong gawin. Pinairal ko daw sana ang pagiging kuya ko. Wala akong masyadong alam sa buhay ng kapatid ko. Bihira kasi siyang umuwi ng bahay. Pero nang sabihin niya sa akin na mawawala siya ng matagal na panahon, natunugan ko agad kung saan siya pupunta. Ngumiti si Mia at tumalikod. Isinukbit ang backpack. Malapit na ako sa ticket booth nang mag-text ulit si Gina. Nasa terminal na raw sila at hinahanap ako.
Uy! Nagpagupit ka ba? Hindi kasi kita agad nakilala eh.
Ay, hindi. Talagang ganito na yung
Si ano nga pala, si Marlon. Siya yung kukuha ng mga larawan natin.
Balak sana namin isama ang kaso ni Nia sa mga documentary namin.
Nabanggit mo nga yun noon, pero pinag-iisipan ko pa eh.
Ah, okay.
Iko-consult ko muna sa mga kamag-anak namin sa Amerika kung papayag sila.
In the first place naman, desisyon mo yung masusunod, di ba? Kasi mas priority natin dito yung makita mo ang kapatid mo na si Nia.
Ah, okay. May sasalo ba sa atin doon?
Oo naman, kinausap ko na yung mga volunteers doon.
Akala ko nga nung una, nung unang tumawag kayo, manloloko kayo eh. Akala ko kung ano nang manggagansyong, ewan ko ba, alam mo na?
Hindi, okay lang yun. Yung iba nga militar, akala nila, mga ano kami. Alam mo na.
Ilan?
Tatlo po.
Ayan na.
Ano daw?
Sa Bangued ho.
Ah, tatlo pong bangged.
Oh, eto na.
Ulitan ko eh. Bumusina ang bus at sumenyas ang konduktor na sumakay na ang mga pasahero ng alas-11 biyahe. Sumandal ako sa salamin ng bintana at umusad ang bus palabas ng terminal.
Maganda dito sa may top load. Marami kang makikitang magandang view.
Hindi, dito na lang ako sa loob. May alikabok kasi dyan at para makatulog na din ako.
Diyan na lang tayo sa top load kasi konti lang yung alikabok dyan sa taas.
Ah, o sige. Mula sa mala-highway na kalsada, kumaliwa ang sinasakyan naming jeep sa isang kalye. Sa mga unang kilometrong nilakbay namin, semento at aspalto ang daanan. Hanggang sa pumailanlang na ang alikabok dahil lupa na ang dinadaan ng kalsada. Karaniwang tanawin ang hilera ng mga bahay at mangilang-ngilang palayan. Malawak ang lupa pero walang tanim ang malaking bahagi. Matapos ang halos isang oras na biyahe, tumigil ang jeep sa pampang ng isang ilog. Mag-isang tinatahak ng aming sasakyan ang tahimik at baku-bakong kalsada. Kaya pala malaki at matibay na jeep ang aming sinasakyan.
Nakasara.
Tinamaan daw siya sa ulo.
Kuhanan mo nga ng video.
Sabi ng iba, tinamaan daw lang siya sa paa. Pero tinuluyan din daw siya agad.
Tito Marlon, ano po?
Anya tinagan mo?
Memory po. Ano din po?
Yun ang batang yan.
Namatay din sa engkwentro si Renzo, ang asawa ng kapatid mo. At anak niya, si Memory.
Ay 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 ugayam galayaman, ugayam galayaman. Hanna kaninandat dato tain kanigan ganason di kultura di lubong ugayam. Kinatibker kan respeto, dayaw kan kinapudno. Yamanan mi da kayun ap-apo. Ay ugayam galayaman, otyan duknag datimpo. Man iso tako nagito'y nga rarapap mi sapay kuma maibingayo kadagiti daduma nga tattao ay ugayam ay hinsinaliduma. Ay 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 ugayam galayaman, ugayam galayaman. Anakaninandat dato.
Nagapo kami is nanangato ay bilig. Ilin ka munyan ay adun maapig. Tubig ya gapoy mun papigsa sa Ifugao. Tawadan ni Pigsan, Liman, Sulibaw. Montañosa, Benguet, Ifugao. Kalinga, Abra, Baguio, Apayao. SSI Mangibugaw. SSI Mangibugaw.
Kawayan mo.
Akong kakaway?
Oo. Balak.
Ayo.
Go! Diyos ko!
Ay, kaya ako pala ne.
Menggang sa
Bakit nakasara?
Siya na!
Ay, sorry.
Datang na ako.
Oh, game, game. Darating na siya. One, two, go. <laughs>
Saan ako magbabanta kay Al? Dapat kasi siya kilala ko.
Tako ya mensala.
Piling ka pa, mga patiman, kay tang magi.
Makasit na ito.
Ayoko magsalita.
Nanay kultura. Datakot ipasasanay ungong.